Yung mga mahilig mag-celebrate ng birthday, mahilig makisali sa bagong taon, sa December 25, New Year, isantabi muna natin yan. Dito natin gastusin yung kayamanan natin sa pag-celebrate ng sariling buwan natin. Kasi ang nakakalungkot kasi, yung sariling buwan natin, di natin masyado nare-recognize. In fact, yung Hijri calendar nga, marami sa mga tao na hindi kabisado eh. Pero pagdating sa Gregorian calendar, kabisadong kabisado. Doon pa lang, parang nakikita natin na parang may mali. May mali doon eh. Ang mali doon, parang naging pabaya ka sa sarili mong relihiyon. Okay? Hindi naman masama na makabisado mo yung Gregorian calendar. Pero ang masama kasi, yung sariling kalendaryo mo, hindi mo nakakabisado. Yung pa kaya yung mga banal na araw mo, na dapat na alam mo, ma-aware ka na ito yung buwan na pagse-celebrate. Nakakapagtaka kasi merong isang tao na nagsabi sa akin, nagtanong kung bakit dalawang beses tayo nagsasagawa ng Eid. Eh, hindi ba tapos na yung Eid al-Fitr natin? Subhanallah. Nakakalungkot isipin, mga kapatid. Yung dalawang Eid, hindi niya alam. Ang akala niya, yung gagawin na Eid ngayon, ito rin yung Eid al-Fitr para sa Ramadan. Bakit dalawa, sabi niya? Subhanallah. Ito yung nakakalungkot na mangyari sa atin, mga kapatid. Kasi tayo mismo sa sariling relihiyon natin, yung dapat na unang makabisado ng isang tao, malaman ng isang tao, pero yun pa yung pinabayaan niya. In fact, marami pang nagpa-participate pagdating sa mga araw ng mga hindi mananampalataya, hindi Muslim. Kaya, ini-encourage po natin yung mga kapatid natin na yon, na alam natin o kilala natin na mahilig magkanduli para sa birthday, o di kaya mahilig mag-participate sa bagong taon sa December 25, inaanyayaan natin sila na dito nila ibuhos yung kanilang kayamanan. Gusto mo magkanduli? Magkanduli ka dito kasi ito yung tamang pagkakataon. May gantimpala ka pa. Unlike na kapag ito ay ginawa mo sa araw ng kapanganakan mo, nakakagawa ka ng kasalanan. Kasi wala sa katuruan ng Islam na mag-celebrate ka ng araw ng iyong kapanganakan. Wala sa turo ng Islam yun. Lalong-lalo na na ise-celebrate mo ang bagong taon. Kasi bukod sa bid'ah, ay kabilang ka na rin doon sa mga tao na yun na nagse-celebrate sila ng bagong taon. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Kung sino man ang tao na gagayahin niya ang kultura, tradisyon, gawain ng isang mananampalataya, isang tao, isang kaum, isang grupo ng mga tao, tunay na kabilang siya doon, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabilang ka doon sa mga tao na yon. Wala kang pinagkaiba sa kanila. Bakit? Kasi pagdating ng December 25, nagse-celebrate sila at ganun din na ginagawa mo. So ano pa bang pinagkaiba mo doon sa mga tao na yon? Kaya mga kapatid Islam, Ang mga malalapit sa buhay natin, mga kaibigan natin, mga kakilala natin na mahilig sila mag-celebrate ng mga bagong taon, December 25, mahilig sila mag-celebrate ng kanilang araw ng kapanganakan, da'wa natin sila. Anyayaan natin sila sa tunay na turo ng Islam, sa katuruan ng Islam, na ipahayag natin, iparating natin sa kanila na ang pinakamainam na selebrasyon ng isang taong mananampalataya, ang Idul Fitr at saka Idul Adha. So, lubos-lubusin mo dito. Kasi may gantimpala pa yung gagawin mong selebrasyon dito sa Eidul Adha. Mga kapatid Islam, itong payo na ito ay payo sa atin ng pananampalatayang Islam at hindi nino man nanggaling ang payo na ito, bagkus ito ay payo sa atin sa pananampalatayang Islam sapagkat ito ay makakabuti sa pananampalataya ng isang tao dahil iniiwasan sa atin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yung akida natin, yung paniniwala natin, yung pananampalataya, yung takot natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala ay masisira ng mga gawain natin na ito ay may panggagaya sa gawain ng mga hindi Muslim, hindi sumasampalataya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanggapin nawa sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang mga mabubuting gawain natin dito sa buwan ng Dhul Hijjah. Ipagkaloob nawa sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa araw ng paghuhukom. Higit sa lahat, dua natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala na tipunin nawa tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanyang paraiso, katulad ng pagtipon sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa araw na ito. Wa qala Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi."